Welcome to my cooking vlog, yung niluto ni Ann na, ano ba yan? <laughs> Ayan na naman, blanco na naman. <laughs> Giniling na pork. Lalagyan natin ng egg. Okay? Hindi ko na nilagay ito sa paikot-ikot kasi nahihilo kayo, di ba? Kaya dyan na lang. <laughs> Kaya dyan na lang natin i-ano. Okay? Lagay natin sa... Uy, sumobra! <laughs> Sa dahon. Iprito natin yan. Ayan, ayos na. Nilagyan ko ng bakod. <laughs> Maliit pala yung nalagay kong ano, dahon ng saging. Ayos, hininaan ko lang apoy niyan para maluto. Hindi masunog. Ayan, pinatay ko muna para mailagay dito. Okay. Tapos, tatakpan natin. Takpan natin. Sana sakto. <laughs> Sana sakto. Sana sakto! <laughs> Sakto nga. Oh. Okay. Buksan natin. Right. Ayos, di ba? Okay. Maluluto na yan. Luto na! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye! <laughs> Ayos! Thank you po, Lord. Tortang giniling ni Ann. Ako lang nagganyan.